Malapit nang maghari ang Diyos. Malapit nang maghari ang Diyos. Ito po ay madalas nating naririnig. Ano po? Malapit nang maghari ang Diyos. At ang unang marahil sumasagi sa atin, pag pinag-usapan ng paghahari ng Diyos, ito ay ibig sabihin kaginhawahan. Ibig sabihin po nito, maayos na pamumuhay, katarungan, kalutasan sa marami nating problema dahil ang pinag-uusapan natin ay paghahari ng Diyos. Ito ang ibinilin ng Panginoon sa kanyang mga alagad. Nung siya, nang kanyang isinugo ito para magpunta sa iba't ibang bayan. Ang unang-unang sinabi ng Panginoon, ipangaral ninyo na malapit ng maghari ang Diyos. Pero pansinin niyo po, pansinin niyo po, sinabi niya malapit nang malutas ang problema ninyo, magkakaroon ng katarungan kayo, giginhawa na kayo. Pero kasunod na kasunod ng pangungusap na ito ni Jesus, yung sinabi niya, pagalingin ninyo ang may sakit, buhayin ang mga patay, pagalingin ninyo ang mga ketongin, palayasin ang mga demonyo, kayo ay maging bukas palad o magbigay. Hindi ba pinag- pinag-uusapan natin yung gagawin ng Diyos sa atin? Paglutas sa ating problema? Eh bakit parang merong ibig sabihin ng Panginoon sa bandang o sa mga sumunod niya agad na sinabi? Ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin po nito, kung ang inaasam po natin sa ngayon ay ang kaginhawahan, katarungan, maayos na pamumuhay, kalutasan sa ating mga problema, ito po ay ating makakamtan kung tayo po ay gagawa ng ating bahagi. Kung tayo ay tutupad sa tungkulin po natin. Kung tayo po ay makikiisa sa gawain ng pangangaral, pagpapagaling, pagbibigay, pagdadamayan, pagtutulungan. Yung paghahari ng Diyos, hindi lamang po yan yung katapusan ng lahat. Katapusan, paggunaw ng mundo, hindi po. Ang isa sa mga nais ipag, ipag, ipabatid ng Panginoon sa atin, kung inaasam natin yung paghahari ng Diyos na mangyari na, maranasan na natin ang maayos sa pamumuhay, ito ay hindi lamang manggagaling sa Diyos na parang ibabagsak na lang sa atin.
Nang biglaan, hindi. Kailangan meron tayong pakikiisa, meron tayong pakikilahok, meron tayong ambag, may gagawin tayo para maina-, mak- makamtan natin yung inaasam na maayos na pamumuhay, makatarungan, naibsan tayo sa problema. Ang sabi doon, mangaral kayo. Sabi doon, magpagaling kayo. Bahagi po tayo para makamtan natin ang maayos na pamumuhay na ito ay bahagi ng kaharian ng Diyos. Kahapon po, kami ay nagkaroon ng alumni homecoming sa Holy Apostles Senior Seminary. Doon po kami, doon po ako nagtapos. Yan po ay dyan sa Makati. Pagkatapos po, bago matapos ang meeting namin o ang kabuuan ng homecoming, nagkaroon ng eleksyon. At ang nabut, naboto na magiging presidente ng buong alum, alumni homecoming ng aming seminaryo na forty anyos na, forty years na po, ay isang batang pare. Isang batang pare. Siya ang magiging presidente ng alumni. May mga obispo, may matatandang mga pare, may mga senior clergy. Pero ang nahalal na presidente na mangunguna, isang batang pare. Nung makahawak siya, sabi ng mga, mga pare, speech, speech, speech ng bagong presidente. No? Ano sabi niya? Unang-unang sinabi niya, sabi niya, alam niyo naman po ng pagkakahalal sa akin sa pwestong ito bilang presidente ng ating napakalaking alumni home, alumni ay ang pakikiisa ng bawat isa. Pakikilahok ng lahat. Ibig sabihin niya, hindi lang ako mangunguna sa paglilingkod. Ang aking pamamalakad sa buong alumni, kasama kayo. Kasama lahat. Tama nga naman. Eto, alumni homecoming. O, kumusta na sa Maynila? Ito po ay mga pare galing sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. May galing pa sa abroad. Nung malak makita ako, alam nila ako'y taga Quiapo. Ang sabi nila, uy, totoo ba yung nababalitaan namin? Sa Quiapo, malinis na daw. Wala na raw yung mga vendor. Malili, malali, maluluwag na raw kalsada. Sabi ko, opo. Nakita ko naman po talaga. Maganda, maluwag, maayos. Eh kasi yun po yung panawagan o advokasya ng aming alkalde ng Maynila. No? Pero alam po ninyo, Sinabi naman din ni Yorme yan eh. Hindi lang mag-isa siya na paaayusin, pagagandahin ang lungsod ng Maynila. Kailangan ng pakikiisa ng bawat Manileño. Kung siya lang mag-isa, hindi kakayanin. Kailangan magkakasama. May makikiisa ang bawat Manileño. Nangangarap po tayo na maayos ang maging, maging mga buhay natin. Ligtas yung ating mga lugar, yung mga barangay natin, malinis, walang tambay, hindi delikadong maglakad paggabi o umuwi ng gabi, na hindi tayo papasukin sa ating mga bahay, hindi tayo nanakawan. Yan ay hangarin mara- ng, ng lahat. Pero alam po ninyo, hindi naman kaya lang ng barangay captain yan. Hindi yan kaya lang ng mga associ- uh, presidente ng Homeowners Association. Hindi yan mga, hindi lang magagawa ng isang alkalde. Kailangan sama-sama tayo. Makikiisa tayo. Hindi lang tayo maghihintay ng resulta, manonood. Hindi lang kapag hindi na, hindi narating nakamtan yung pangako, eh basta na lang magkikritik na tayo, di ba? No, mampupula na tayo, hindi naman pala totoo yan. Maghihintay na lang tayo at kumukuya-kuya-kuya na lang sa bahay, hindi. Kung nais natin ng ganitong klaseng pamumuhay o pamayanan, makiisa tayo. No? Bahagi tayo ng pagkakaroon ng ligtas na mga kalsada, maayos na pamayanan, ah, masayang barangay, at makatarungan at mapayapang lipunan. Bahagi tayo niyan. Ito po ay paalala sa atin mula sa Ebanghelyo. Kung nais din nating magkaroon o makita ang kaharian ng Diyos sa ating bansa, sa ating mga pamayanan, kailangan gawin din natin yung tungkulin natin sa Diyos. Mangaral tayo, maglingkod tayo, magbahagi tayo sa ating kapwa, magmalasakit tayo, maging bukas palad sa pagtulong.